We're here in our second spot, Nanian Diamond Hill.
Ay, ate, oy, second spot dyan ah.
Second spot sa mga laagan, mga pilingon sa Hong Kong. So, ari kami sa Diamond Hill. May lagang kabongga man diri sa mga kahoy-kahoy gang oy. This is real kahoy and leaves. La grabe, bongga kaayo as in. This is one of the beautiful. La, bakit close? Isa sa mga pinakamagandang park dito sa Hong Kong. Ang linis gang, no? Tapos napapanatili nilang ganito. Alam niyo ba yung mga kahoy na ganito, this is real. So, hindi siya fake na plant. So, real talaga siya and napakaganda ng setting niya, oh. Yeah, so six o'clock ngayon dito sa Hong Kong since na summer, hindi siya, hindi pa madilim. Talagang, ang ganda gang. So, medyo madilim na nga lang dyan na part dahil against the light. So, ito, oh, may nakalagay na pangalan na Myrtle, Myrtle Hill. Napakaganda dito sa Nanian Garden sa Diamond Hill. Marami din mga tao nagpi-picture-picture dito. Oo. Haggard na haggard kami kasi ang init. Pulang-pula na yung mukha. Bakit?
Bahay-bahay.
Ah, pwede ba? Dito na lang tayo eh. Grabe, ang gaganda ng mga kahoy dito. Ang ganda la. Oh, hala. Pwede pala. <laughs> Ay, may harang gang.
Hindi, may nakita ako. Ay, oo. Alam, may nakita ko doon, tao.
Siya na yung last. Ang ganda oh, yung mga yung mga ganito, tapos pwede kang magpa ay ang wala parang parang ano, parang fake pero totoo na puno siya.
Oh, pwede tayo pumunta doon sa bahay. Parang fake.
Ay, wala, hinarangan pala yan, gang.
Dito tayo, gang. Ay, ito, gang. Kahit may harang, gang. Ganito, gang, oh. Doon ka.
Ang ganda ng garden dito kasi para siyang fake pero totoong ano siya, totoong mga puno pero under construction yung venue pala, under construction yung garden. So ayan yung bridge oh. Merong harang kasi hindi pa pwedeng papasukin. Under construction, inaayos ata yan. So dito lang tayo sa gilid-gilid. It, kahit na dito tayo sa gilid-gilid, worth it naman yung ating pagpunta dito dahil napakaganda nga ng view. Napakaganda ng mga puno na parang fake siya kasi sa linis, na para talagang plastic pero real na real siya. Ito. Dito sa hagdan, pipicture din tayo, gang.
Bakit pinindot mo na?
Ay, okay lang. Ikakat ko lang din naman.
Gang, hindi ako marunong mag-cut, gang. Paano ka ba mag... Sabihin mo kung i-stop na.
Stop ko na?
Ano bang i-wish mo? Hala, parang ito, gang.
Ha?
Dito yun, gang.
Dito ba yung nag-wish ka?
Oo, parang nahiya naman tayo mag-wish dyan. Hindi naman tayo ano. Mag-wish ka ba? Parang ayoko kasi parang sagrado yun.
Hmm.
Di ba? Ay, sagradong bahay ba? Sa sagradong ano.
Pasok tayo sa loob.
Gusto mo?
Picture lang.
Grabe no, ang ganda ng garden dito no. Tapos nami-maintain nila no.
Mayaman kasi sila daw. Ay, bawal ba picture? Meron naman.
Itabo mo na ako yung mga karagalan. Kaya parang secret na bahay ito eh. Sagradong.
Ah, may ano pa siya kang may falls falls pa siya.
Ang daming mga katribo. <laughs> Alams na ang mga katribo. Meron pala dito sa loob na falls. So we are here in Japan. Nanian Garden. Meron naman lang ganito sa Pilipinas. Meron silang pa-shower-shower dito. Ayan. Ayan, we are going home. Kasi paano na. Magre-rest na kami. Naramdaman ko na yung masakit na yung braces ko.
Bakit masakit?
Kasi nga, di ba medyo nanikip.
Sa'yo na tayo mag-inom ng palamig.
Ha?
Sa food court na tayo inom ng palamig.
Oo.
Wala bang bus dito? Wala, airport yan.
Basta tayo?
Dadaan yan sa ano, eight twenty-three. Ay, shit. Hindi pala.
Ano, iba yung punta natin yung gang.
E twenty-three yung sa Yuho.
Oo, gang, baka may, may ano dito, gang.
Kaya nga, no, Diamond Hill. Pero parang wala akong nakita. Dumadumadaan. Bumalik tayo dun sa dinadaanan natin. Ang ganda ng Diamond.
Baka, tingnan natin gang yung sa bus station, gang, kasi sa baba may bus station.
Hmm.
Yes, sir.
Dito, dito pala sila nagpipicture lagi, oh. Teren, teren, teren.